Ayun, yes, magandang gabi sa lahat. Luzon, Visaya, and Mindanao. Siyempre, ang nasa inyo harapan, Be Rich. Siyempre, may kasama ako ngayong gabi nito. Andito siya sa aking tabi, si Bemski Tramski.
Hello guys, magandang gabi po sa inyo lahat. Luzon, Visayas, Mindanao po. Ako pala si James Tramski po. Magandang gabi pala sa mga ano, mga kaibigan ko sa ano, sa mga vlogger din po, katulad po sa amin. Papasalamat din ko sa kaibigan ko po, si ano, si Betchwi, Be Rich Vlog.
Oh, di ginawa mo ng Birch Tree, gatas yun. Dapat Be Rich.
Be Rich pala, Be Rich.
Ayun.
Yan po.
Teka, teka, bago kita anuhin. Ikaw ba, alam mo, Bemski, kung paano mo malalaman kung talagang bading o bakla ang isang lalaki?
Ako naman, ako Be Rich.
So, paano paraan? Hindi, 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 teka, teka. Huwag mo na ipapaliwanag kasi mas maganda mapapanood nila.
Opo.
So, watch nyo guys kung paano nabisto yung isang lalaki, bumibili ng buko. Pero anong nangyari, nabisto, napatili. Ay, Sirena pala, babush. Watch nyo guys.
Guys, bye-bye, babu. Salamat po.
Kanina pa yun eh. Ay. Boss.
Bukas na ba?
Gulat mo naman ako eh. Oo. Hindi ako kanina eh. Hindi, dala.
Kuya.
Boss, dala ko yan, boss. Napatigil lang ako sa. Nalaglag ko rin yung soft drinks ko sa'yo, boss. Ito rin, ito. Napapagsalita nila ako. Ito, kailangan, nandito na. Ay, hindi na. Patili ako. Tingin ko na lang sa camera ba to? Vlog lang yun, bro. Hindi pala narinig yung ito, ay, ito, boss. Ayun, oh. Yan, nakita ko na. Ayan, boss, oh. Vlog lang po yun, oh. Series vlog, boss. Shout out. Shout out muna!
Shout out muna
Oh, shout out, shout out. Oh.
Rich Vlog. Kala namin totoo.
<laughs> Hindi, ano, vlog lang yun. Diba, si Bossing kita din, oh. Hello, yan, oh. Shout out. Naprank ko yung dalawang estudyante. Babush.